Ay, ano gagawin?
Oh, is it a question ko na kailangan ng pamilya?
Anong gagawin?
Meron pang existential question na nakakatakot eh. Brother Jose, try mo. Step Betcha, try.
Wala pa si Betcha dito, wala pa. May hinintay pa ang kwan. May order pa siya.
Mag-try kayo nakakatakot, Brother Jose. Parang sanayan lang, praktisan lang.
Oh, mga kapatid, magtanong po tayo, lalo na po sa pangangailangan ng pamilya natin. Di ba nga sinabi ni Kristo, tangisan niyo ang inyong mga anak. Dapat mag-alala po tayo, lalo na po sa kalagayan nila.
Okay, mas maganda yung existential question mo. Ako magbibigay existential question, mag-take note kayo. No?
Tingnan kayo, mag-take note.
Kailangan nagre-record na. Okay, nagre-record na. Scribe post nyo to ha. Sana na-report sa akin kung naka-post lahat. Bar Jerry, naka-post kayo lahat. Kagabi. Okay, scribe post na. Ha? Sulat nyo to. Ang anak nyo ba nasa tamang direksyon na ba? Ang anak nyo ba sigurado na ba? Yan ang So, sure ba kayo na yung anak nyo ay
Kaya tabi mo yung kapatid mo. Kung nag-describe yan.
protektado? O, ang anak nyo pa, pwede pa ba magkasala? O. Gaano kalaki ang oras ng tukso ng inyong mga anak? O, yan mga existential question. Tanungin niyo ang inyong sarili. O, another existential question. Bakit sa doktor nagtatanong kayo? Sa eskwelahan nagtatanong kayo? Kahit sa kaklase, no? Bakit sa trabaho nagtatanong kayo? Bakit sa Diyos ayaw nyo alamin ang gusto ng Diyos gawin ninyo sa pamilya? Yan. Eh, existential din yan. Okay, countdown na tayo, Brother Jose. Pagtas ng countdown, tawagin mo na yung mga matured na pamilya. Yung mas matured na pamilya.
O sige. Bilang ako ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tanong.
Okay.
O sige, sa Sydney, tanong sa Sydney.
Sige.
Paano po ang gagawin sa schedule? O 'di ba po nung nag-unleavened bread kami okey na kasi nakakapag gathering kaming family gabi-gabi. Pero ngayon nahirapan po kami kasi hindi po namin alam kung anong uunahin, mag-join ba sa hukomclass o magpabasa muna kaming pamilya. 'Pag naman nagpabasa kami, kunyari after po ng 8:00, inaantok na po nun sina mama, siyempre pagod din po sa trabaho kaya nangyayari nagpe-prayer katulad kahapon, 'di na po kami nakakapagpabasa pero nag-prayer naman kami na as a family. Ah, hirap dun po kami hirap dun sa adjustment na yun, yung kung ano bang uunahin, yung hukomclass or magpabasa kami kasi yun nga po, hindi po kayang pagsabayin.
Okay. Salamat sa tanong, magandang tanong. O yan ang tanong na may adjustment, no? So lahat ng pamilya kailangan magtanong. By the way, yung sinabi kong existential question, sana isulat niyo, no? Para matutunan na iba. Ang magandang pabasa bago mag hukomclass. Pwede rin ang after. Pero kung inaantok na, di before na lang. Ngayon, kung nasa trabaho pa, di pansamantala muna hiwa-hiwalay yung pabasa. Paanong hiwa-hiwalay? Kunwari, yung mga kapatid mo, ikaw munang mag-lead. Yan. Special na lang yung kay mama at kay papa. Kunwari, nasa trabaho sila bago maghukom class. Yung mga kapatid mo ang unahin mo. Then, yung kay papa, mama, oh, may hiwalay na session na lang kayo. Hindi necessarily pabasa. Pwedeng biblestudy, no? O, pabasa na may biblestudy. Dahil pag konti kayo, mabilis lang yan gawin eh. Okay? Hello, sis. Nakuha mo?
Opo, nakuha po.
Oo. Sabi ko,
Bale kami po munang tatlo, kunyari pagka po okey na po kaming tatlo, yung parang magre-report na lang po kami kina mommy at daddy, gayon ho.
Tama, tama. Okay. So, dati naman merong pabasa na by schedule eh. Hindi sila sabay-sabay lang nagkikita. Meron ding ibang pamilyang ganyan. Ngayon, bakit mahalaga ang hukomclass? Kasi dito lang kayo makakahabol. Diba? Ilang taon na, hindi mo alam, parang nakontento na kayo sa Sabadista. <laughs> Para wala kayong abante na kasunod. Meron akong assignment sa inyo dati.
Mag-alok kayo ng pabasa sa iba-ibang bahay. Okay, nung nasa school kayo at nasa... Tama yung ginawa niyo sa school, kayo nga lang, isang beses niyo lang ginawa, parang aksidente. Dapat tuloy-tuloy na yan. Lagi kayo naghahanap ng ka-sharing, tuturuan. Ngayon, sa Sabadista dapat mag-share ka kahit hindi sa oras ng gawain. Kahit sa oras ng, kung magawa mo sa testimony, tuloy. Kung di mo magawa sa testimony, one-on-one. Yan ang pakinabang ng pagdalo. Kung ubos mo na, nagsasawa na kayo sa paksa nila, kayo naman na mag-share. Kayo naman, ang daming neutral topics, hindi mo lang natanong. Halimbawa, church ages. Hindi naman salungat sa kanila yan eh. Madedevelop ka pa in church ages.
Yung kapatid mo.
So, ilan taong na kayo sa Sabadista, sana napakinabangan yan, no?
Mag-drive ka dyan eh. Hindi yung mga cellphone nyo, oh.
So, meron pang ibang prophecy ang Sabadista, pero hindi kita ma-exam ngayon. Kasi marami tayong ng ibang tao. So, Brother Jose,
Oh.
tawagin mo ang iba. Ang countdown mo, pangalan lang ng tao, saka ka ma-focus.
Okay.
Parang bully mo yung batch.
Best, Sister Joy, Sister Beverly Joy. Magtanong po kayo. Sino ba tong Joseph Estrada na to? Si Brother Dennis. Jeremy, magtanong kayo, Jeremy. Hello, nakikinig ba kayo dyan?
Wait lang po.
Oh, magtanong kayo, magtanong. Si Sister Conching. Hello, sis. Sis.
Banggitin mo yung babad opposition saka EA.
Ay, oh, yung babad opposition daw.
Para ano,
Gagawain natin ito, yung may gawain.
hindi, iba pa yan. Pares-pares.
Oh.
Position tinuturo. Yung babad, baka na yung oras yun.
Sister,
Sige, tuloy.
oh. Sister Nicole. Sino tong Hosim? Ah, si Kuan, si Yeti. Si Raika. Hello, Sister Raika. Gisrel. Si Giselle Sibal. May mga tanong po kayo? Kung wala ba, wala pa siya, ay sumagot. O ito.
Okay.
I-bully mo yung ano, yung macho.
Pastor, wala po akong tanong. Wala po akong maisip na tanong.
Ah, wala kang...
O, i-record mo nga si Conching kasi ganito. Kailangan mo ipa-realize na marami siyang pangangailangan, hindi lang niya naisip, hindi lang niya alam. Sige, paliwanag mo, Brother Jose. Parang ministry niya to ngayon.
Hello sis, wala ka bang nararamdaman na pangangailangan sa mga apo mo?
Po.
Hello, paputol-putol ka.
Meron po.
O, eh, pwede niyo po itanong kung paano gagawin.
So, yun, na tanungin mo siya, wala pa bang nagturo sa'yo?
Wala po ako matanong, Pastor.
Anong kailangan gawin?
Pastor, wala po akong ano, masakit po ang ngipin ko. Ako, nadugo pa po yung ngipin ko kung nagpabunot 3 peraso.
Ah, okay. Sige, sige. Pero kung kaya nyo i-kuhan, i-message dito, message nyo na lang po. Pwede po.
Sige po.
Sige. Sakit daw ang ngipin eh. Sige, si Kuan. Kayo, Sister Jeremy dyan, mama mo. Baka may tanong. Sister Jeremy. Hello.
Okay.
Ah, wala na. Sister Sister Beverly Joy.
Okay.
May tanong kayo? Sister Bernadette. Sister Bernadette. Israel.
Nasa labas si Berna. Brad.
Ah, okay, okay. Sige, Pastor. Sister Gisrael,
Hello po.
baka may tanong kayo.
Wala po.
Wala po.
Okay.
Yung mga assignment, hindi nyo ba natanong paano gagawin?
Naubos mo na?
Para makahakbang.
Wala po kaming tanong kasi meron po kaming ginagawa.
Ano po? May?
May ginagawa lang po.
Ah, may ginagawa. Pero makikinig pa rin kayo, ha?
Opo.
So,
Wala na ba Francis?
dalawa yung gagawin mo para sa natitirang mga minuto. Yung mga matured, obligado.
Magawa, hawak ng cellphone ng charging.
Sino yung mga matured? Yung may nagawa na. Kumbaga, ang matured na nakakaintindi. Ay, nandito na ako, ano na kayang kasunod? Ang problem, yung matured mismo, minsan walang tanong. Tignan natin kung umabot na sa ganyan. Ang kadalasan ng tanong nila, mga doctrinal eh. Kailangan ng tanong nila, ano yung gagawin sa pamilya, yung bakanteng oras sa pamilya, yung babad of EA. Wala, hindi sila nakatutok dyan. Yan ang kailangan matanong.
Oh.
Yan ang emergency eh, no? So, yung pamilyang medyo nakakaintindi, i-obligahin mo. Sinong pamilya?
Oh, ako na, Brother Jose. Ako na, para mabasag lang ang katahimikan.
Oh, sige, Pastor, sige, Pastor.
Bakit kailangan na bawat malinong bata ay may parusa? Eh, para daw, one, lahat na lang parusa. Sa iba naman daw na church, wala naman daw ganyan. Wala naman silang parusa, masunurin naman yung mga anak nila.
Iba kasi yun, iba tayo. Huwag silang gayahin. Dapat dito may parusa lagi.
Tama yung sagot ni Betcha, pero tama yung sagot ni Betcha, pero mayroon pa tayong detalye. Brother Jose, kaya
Oh.
Iba tayo, eh, progressive tayo.
mo ba sagutin?
Dapat lagi may parusa.
Ah?
Meron ba akong tinuro na hindi na parurusahan ng bata, masunurin ng bata? Naalala mo yan?
Chamba lang yan, chamba lang yan.
Hindi, yung sinasabi mong tsamba sa ibang tao.
Oh.
Pero meron akong revelation dyan, doktrina to, para hindi na maparusahan ng anak mo. So, hindi pa narinig yan? Hindi mo naalala.
Hindi pa, hindi pa.
Sige, tanungin mo yung room. Si Bar F ba may tinuro dati para ang anak hindi na maparusahan?
Oh, alam niyo ba yung
Wala, bumili ka kaya.
Masunurin.
Sabihan ko na pag 20 pesos.
Hindi na sisigawan. Wala nang ano. Hindi ka na magagalit sa anak mo, masunurin siya.
Oo.
Sige,
alam ko, naalala ko ba dire, masunurin sa ibang bagay, pero pag sa spiritual, ayaw.
ibang topic yan.
Mm.
Siyempre, yan ang spirit ng demonyo. Pagdating sa ibang bagay, masunurin.
Oh.
Pagdating sa spiritual, nangangatwiran, no?
Dala mo. Ha?
Another topic yan, ha? Nangyari din yan sa atin yan.
Ano?
So, tanungin mo yung buong room, dali. Banggitin mo lang yung mga pangalan.
Hello, mga kapatid. Alam niyo ba